Ano-ano ang dapat ituro sa mga anak? Number one, mangarap. Turuan natin silang mangarap. Isipin ang mga gusto nilang gawin. Ibilin natin sa kanila na kaya nilang gawin ang mga pangarap nila. Number two, maging mabuting tao. Hindi ka malilihis ng landas kapag mabuti kang tao. Kahit pa hindi mabuti ang tingin ng ibang tao sa paligid mo, basta mabuti ang mga ginagawa mo dahil alam ng puso at isipan mo na kapag mabuti ang ginawa mo, maaayos ang lahat. Number three, alamin ang mga bagay-bagay. Maging curious, matutong magbasa, mag-research, magtanong-tanong kung papaano ginagamit ang mga bagay na kumuha ng kanilang atensyon. Number four, maging determinado. Huwag matakot sa pagkabigo. Normal lang yan. Dahil nilalagay ka niyan sa tamang proseso. Number five, disiplinado ka dapat. Kontrolin mo ang mga bagay na makakasira sa iyo, tulad ng mga bisyo, alak, sugal, sigarilyo, at barkada. Lahat kasi ng sobra ay masama. Mga anak, ang mundong ito ay maraming masasamang nilalang. Pero mas marami naman ang mabubuting tao. Piliin mo na lamang ang mabubuting tao na iyong sasamahan. Piliin mo kung saan ka magiging masaya, kung sino ang gusto mong makasama. Dapat yung tama lamang, sapat lamang, at yung mahal ka dapat. Mga anak, pagpalain nawa kayo ng Panginoong Diyos sa araw-araw ninyong lakbayin.